Hello guys! Hello, hello! Ito na naman ako, nagbabalik na naman ako.
Hingi na ko kay mag-overtake na isa kay tulog na. Motong bira na lang ang pagpangulo sa akong kamot ano Ginoo.
Konting ano lang guys sa ano, magbo-voice record, magbo-voice over lang tayo guys, no?
Bira na lang ginako tapos gialsa na ko sa
Ay ito guys, uh, nag-visit kami dito sa bahay ng kapatid ko kasi nabalitaan namin guys na nadisgrasya yung kapatid ko ng motor. Pero thanks God kasi mild lang naman, konting mga galos-galos lang yung nangyari sa kapatid ko. Diba? Papasalamat pa rin tayo sa God. Ayun, mama ko, nag-visit kami dito. Itong bahay ng kapatid ko, guys. Ayun.
Wala man, kay nakakuan man siya. May gay kay walay garas ang motor.
Ayan guys, uh, ito yung ano, uh, motor ng kapatid ko na nagamit nung nadisgrasya siya.
Pauwi na.
Pero konting ano lang naman din guys, gasgas lang ang nangyari. So ito, ayan, naglalakad na kami guys, pauwi. Sobrang init nga guys. Ayun na, ayun, may naglalaba dyan sa poso guys. Oh, ayun, may poso dyan eh. Maraming naglalaba dyan. Ayan, konting lakad-lakad lang naman kami. Malapit lang naman din yung bahay namin sa kapatid ko guys. Eh, kabilang ano lang siya, kabilang iskinita lang din.
Nana ma.
Ayan, nakapay, ah, nakapa, nakapayong kami dyan. Siyempre nagpapayong ako guys kasi ano, kasi may migraine ako. Pag wala kasi akong payong, tapos nakatutok, tapos sobrang init, susumpungin na naman yung migraine ko.
Hi guys.
Kaya ako nakapayong. Kaya yun, ayun na guys, ah, naglalakad na kami pa uwi.
Ay, init.
Ayun. Ayan, highway na yan dyan guys. Oh, malapit lang naman din kami sa highway. Ayan, kaya konting lakad-lakad dyan.
Pauwi na kami. Galing sa brother, bahay ng brother ko.
Hindi konti guys ah. Pero parang walking distance na lang din. Ito yung mga bahay na yan, sa pinsan ng mama ko yung mga yan. Pero, hello mga house, kumusta naman kayo? <clears throat> Ayan na guys, konting lakad-lakad lang. Lakaran sa initan, sa gitna ng initan.
<laughs>
Hmm. Ayun na guys, malapit na kami dyan sa bahay namin. Ayan pa yung mga pinsan ko dito, mga to guys. Ayan na, mga rich yung mga yan.
May nagmamahal
Tapos ayan na guys, ayan na, ayan na.
sa'yo.
Ayan ang bahay kubo ko. Ayan na. Ilang hakbang na lang, makarating na ako sa bahay kubo ko.
I'm home.
Hello, bahay kubo. Oh, ayan na guys, ayan na. Ah, ayan na, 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 ayan na. Ito na yung bahay kubo ko guys. Ayan na guys, bubuksan ko na para makapasok na ako. Siyempre papasok ka kayo mga binuksan dahil papasok, kaya lang naman lalabas ka. Ano ka girl. Um, Umayos ka, girl, ah. Umayos ka.
Oh my God.
Open. Ayan na guys, nakapasok na tayo. Papasok na tayo guys. Yan, yan. Papasok na ako niyan guys. Ayan na. Ayan na guys, papasok na ako. Hello, kumusta kayo dyan? So, iniwan ko kayo ha. Ayan na. Hanggang dito na lang muna tayo guys. Hanggang dito na lang muna ang voice over ko.
Bahay na ako. Bahay na. Bahay na kami.
Uh, God bless. Ingat-ingat lang tayo guys.
Oh.
Ingat-ingat lang tayo. God bless.